Loob ng eight months? Tuhod. Bakit sir? Ano po ang meron sa tuhod? Sumasakit po. Ngayon po sir, sa loob ng eight months, kumusta po? Nawala naman po yung pananakit ng tuhod. Okay. Kayo po, mother, eight months. Ano po ang gumaling sa inyo sa loob ng eight months? Bumaba po yung sugar ninyo. Before ma'am, ilan po ang sugar nyo? Mataas po ba? Ilan po ma'am? two fifty-six, naging ilan na ngayon ma'am? one fifteen. Ay ano ma'am, may kaginhawaan po silang nararamdaman sa pangangatawan.
Normal na yan.
Tama po ba, sir ma'am? Pero ang importante lang dito ma'am, magtiyaga po kayo dito sa Wellness Center ng Yaoshi. Kasi dito ma'am, sa therapy namin, kahit umabot ka po ng dalawang taon o isang taon, wala po kayong babayaran kahit piso. Tama, sir ma'am? Ngayon kung maniniwala ka sa ganitong bagay na therapy, gagaling ka po, sir ma'am. Tama po ba? Kasi ma'am, yung mga therapy natin, epektibo po talaga sa katawan. E paano na lang kaya, sir ma'am, kung may nararamdaman ka sa bahay, nandun pinahinga mo lang, gagaling ka ba?
Hindi po.
Hindi, sir ma'am. Ngayon ma'am, kung ikaw, kung willing ka talagang gumaling, bakit ayaw mo itry ang therapy? Tama? Ngayon yung sasakyan mo, magagamit mo na. Kasi wala ka nang nararamdaman sa pangangatawan. Ngayon kung may sakit ka, magagamit mo ba ang sasakyan mo? Hindi po, ma'am. Tama, sir, ma'am. Sabi ko nga, kung stroke ka, pumasok ka ng sasakyan mo, gumaling ka ba? Hindi, ma'am, sir. Pumasok ka ng ospital, naka-wheelchair, paglabas mo, naka-wheelchair pa rin. Walang pagbabago. Dito, ma'am, pumasok ka, nakatungkod ka, eight months, nawala ang tungkod mo. Sino po before yung may tungkod dito na pumasok dito sa Wellness Center ng Yaoshi? Si sir, nakatungkod po dati. Pero ngayon, sir, ko, <laughs> sumasayaw na si sir. <laughs> Di ba? Kasi dito, ma'am, kung ano ang dala mo, maiiwan mo po siya sa bahay kung kayo po ay may kaginhawaan. <laughs> Di ba? Sir, ma'am, ito po yung binigay ng Panginoon na para po sa health natin. Tama, sir, ma'am? Alam niyo, sir, ma'am, yung company po namin na Yaoshi, mayroon pa po kami, ma'am, pinapakilala na mga healthcare device. Aba, ayan po sila, ma'am. Hindi lang po ito. Tama po. Ngayon, ma'am, Doctor Wasay, zero nine nine thousand B, D one twelve thousand B. Ito po yun, ma'am, yung ginagamit nyo po araw-araw. Ngayon, sir, ma'am, nakasit po yan ng thirty minutes at twelve wattage. Ngayon, ma'am, twenty-four minutes na lang, makakauwi na naman kayo. At zero seven nine thousand B. Ngayon, ma'am, ang tawag po sa kanila, Yaoshi Multifunctional High Potential Therapy. Ngayon, ma'am, lahat po ng inyong iniinda sa katawan, kaya po, ma'am, malunasan ng therapy natin. Kahit, ma'am, mga bata, ten years old, five years old, eight years old, kaya po, ma'am, masolusyonan ang health problems ng mga anak ninyo o kaya mga apo ninyo. Kaya po, ma'am, malunasan. Tama, sir, ma'am? Ngayon, ma'am, itong therapy device, nanggaling pa po siya sa pinakamaunlad na bansa. Anong bansa? Japan. Di ba, sir, ma'am? Ngayon, sir, ma'am, ang kagandahan po sa paggamit ng high potential therapy, ito po, sir, ma'am. Ayan po ang kagandahan sa paggagamit ng therapy device. No side effect and no pain. Ngayon, sir, ma'am, wala po kayo dyan mararamdaman habang kayo po ay nakaupo dyan sa upuan na yan. Ngayon, ma'am, sa loob ng thirty minutos, lahat ng inyong mga health problems, kaya po, ma'am, masolusyonan kung kaya niyo po mag-araw-araw. Pero ito nga, kanina, tinanong ko kung sino po ang umabot ng eight months. Ayun po, ma'am, yung naniwala na gumaling po sila. Kasi sila po ang nakaramdam na kaginhawaan. Tama? Tama, sir ma'am. <laughs> Diba? Ngayon, sir ma'am, sino-sino naman po ang pwede po gumamit ng ating therapy? Ayan, sir ma'am, nadisenyo po ang ating therapy sa buong pamilya. Mga bata nag-aaral, three years old pataas, at mga tao nagkakaedad na para po humaba ang buhay. Sino po yung nagkakaedad? Lahat tayo nagkakaedad. Tama? Lahat. So, sino po ang gusto humaba ang buhay? Taas po ang kamay. Lahat. Sino po ang gusto humaba ang pensyon? Ay. <laughs> Alam niyo, sir ma'am, kung hahaba ang buhay mo, hahaba din po ang pensyon mo. Ay. <laughs> Kung aabot ka ng one hundred years, may one hundred thousand ka na makukuha. Yes po, totoo po yun. No? Totoo.
Mahirap? Kaya mo yan, sir. <laughs> Ilan taon ka na, sir? Ilan taon na po kayo? seventy. Actually, may, may pinakamatanda dito na nagte-therapy, eighty, eighty-four years old. No? Palakpakan nyo naman si ma'am. Ha? Nakakuha ka na? Wala. Ito talaga, joker talaga to. No? Meron na? Bakit si mami wala?
Manikwa na la dito nito.
Ha? Hindi mo napansin, mami, pag makakuha ka mag-Jollibee tayo, ha? Joke lang. <laughs> No, sir, ma'am. Ngayon, ma'am, ayun po, eighty years old. Ma'am, ah, tanong ko lang po sa inyo, ilang months na po kayo dito sa Yaoshi?
Kanino to? Hindi sa akin. Elistel ang pangalan.
Three months po. Ano po, ma'am, ang health problems nyo po before? Tuhod din ang problema. Bakit palaging tuhod ang problema? <laughs>
Pati yung Gloria.
Kulang sa sayaw. <laughs> Bukas sasayaw tayo, no? Ah, ngayon lang kasi, kailangan ko muna i-ano ko yung boses ko. Kailangan ko muna iparinig ko po sa inyo.
Diba?
Ha? Hallelujah! Actually, ginagawa ko naman yung pag-umaga. Nagpapakulo ako ng tubig. Ayun naman po talagang ginagawa kong kape. Ha? Ang luya? Eh, grabe ang ano nun. Ah, gagayatin ng maliliit. Okay. So, nakakuha ko ngayon sa inyo, no? Thank you sa inyong ano. Thank you sa inyong advice.
Ay, bye bye.
Gagawin ko. Ah, hindi po ako iinom ng malamig. Ano lang ang iinumin ko, mami? Yes, maligamgam talaga, sir ma'am. Kasi alam niyo, sir ma'am, nakakatulong din po ang maligamgam na tubig. Tama? Halimbawa, ma'am, kumain ka kagabi ng matataba na mga, ma- mga kolesterol na kinain mo kagabi. Alam niyo, sir ma'am, pag uminom ka ng malamig na tubig, didikit po yung mga mantika sa loob ng katawan niyo. Ngayon, ma'am, ang gawin niyo po, pag kumain ka ng mga mantika na, ano, halimbawa, like karne na matataba, uminom ka po ng maligamgam na tubig. Kasi bakit, sir ma'am? Pansinin niyo po, ma'am, pag dumudumi ka, ano po ang nakikita mo sa dumi?
Di ba parang ano, parang ma-oil yung dumi nyo? Tapos ang, ang sabi nga ng iba dito, sir, bakit pag dumudumi ako, bakit puro mantika ang nadudumi ko? May nagtanong sa akin dito. Sabi ko, Daddy, ikatuwa mo po kasi yon. Kasi bakit, sir, ma'am? Ayun nga po yung mga kolesterol. Tama? Ayun po yon, yung pinasok mo sa katawan mo. Tinulungan ka ng therapy device. Alisin, ilabas yung toxin na ipinasok mo sa katawan mo kagabi.
Kaya kung kaya mo magtiyaga, magtiyaga ka. Kasi may Kagalingan! Kaginhawaan. Tama?
Mali.
May kaginhawaan. Kasi bakit? Ang tinanong ko kay Mami, ang sakit niya, tuhod. Bakit nananakit ang tuhod? Dahil sa sakit. Tama, sir, ma'am? Eh kung paano na lang kung likod lang ang sumakit sa'yo, ipapahinga mo ba sa bahay? Huwag, ma'am. Kahit pag ganun-ganun lang lakad mo, masakit ang tuhod mo. Sige lang, gamitin mo ang therapy. Kasi ma'am, wala pong makakatulong sa katawan natin kundi lang ikaw. Tama? Eh ngayon kung nakita ka ng kaibigan mo dati na ikaw ay lumalakas, ano sasabihin sa'yo? Uy ma'am, saan ka pumupunta? Bakit lumalakas ka? Tama, sir, ma'am? Ngayon, sabihin mo, tara kaibigan, punta tayo sa Yaoshi, maganda doon, mawawala stress mo. Sumama ka sa akin ngayon, hayaan mo kung hindi ka pa naligo, tara, sumama ka. Di ba? Kung gusto mo naman ng kagalingan, bakit hindi ka magtanong? Magtanong ka! Kasi ma'am, kung saan tayo pumunta, kasama po natin si Magta Tanong. Tama? Sir, ma'am? Kaya nga may kanta yan, huwag mahihiyang magtanong. <laughs> Di ba? Sa doktor nga, bibili kayo ng gamot. Ma'am, may ganito po kayong gamot. Sabi ng doktor, ma'am, may, mayroon po. May pera po ba kayong dala? Pambili?
Wala.
Senior. Senior, discount. Ngayon, senior ka, may discount ka. Pero, pag maubos ang maintenance mo, babalik ka ulit sa kanya.
Tama? Bababa ka ng sasakyan. Ngayon, saan ka pupunta? Doktor. Bibili ng gamot. Ngayon, wala nang sakit. Ngayon, babalik ulit ang sakit. Tama, sir, ma'am? Kaya kung kaya mo dito mag-araw-araw, ito na ang solusyon para sa sakit mo. Tama? Solusyon para sa sakit mo. Pero kung di mo kaya mag-araw-araw, ikaw na po ang yung itatanong mo, kung di mo kaya, sagutin mo mismo. Ikaw mismo ang makakasagot sa sarili mo kung bakit di ko kaya mag-araw-araw.
Di ko kayang tanggapin.
Diba? Tanungin mo ang sarili mo, unawain mo ang sarili mo, bakit di ko kaya mag-araw-araw? Eh, eighty years old, ay eighty-four years old, bakit nandito araw-araw? Gustong gumaling. Diba? Sir, ma'am? Ay kung ikaw seventy-five years old, fifty-five years old, bakit? Ito nga, eighty-four years old, kaya pa eh. Kaya pang umakyat ng hagdan.
Malakas pa.
Malakas pa.
Kaya-kaya ko yan.
Si Sir dati, ito, stroke. Tama, Sir dati.
Ngayon, stroke ko rin.
Ilang months na kayo? Six months? Okay. Dati po, sir, may nag-aalalay po ba sa inyo paakyat? Wala po kayong tungkod? Wala. Pero sir, may improvement naman. Ano po ang improvement sa inyo, sir?
Nag, ano, nag-maintain yung pressure ko.
Nag-maintain ang presyon niyo.
Yung heart ko nag-normal na.
Bakit, sir, mataas po dati?
May sakit ako sa puso dati.
May?
Puso.
May ano po?
May sakit, enlargement.
Ay, ano ka? Malala yung sakit ni sir dati. Pero ngayon, sir, kumusta po?
Nag-normal na.
Medyo nag-normal naman.
Nag-normal na.
Nag-normal na. Nag-normal na. Mali lang pala ako pagkabanggit. Medyo nag-normal. Nag-normal na pala. Gumaling na pala.
Hindi ako nagastos ng eighty thousand na sisilipin yung puso ko sa loob.
eighty thousand.
eighty thousand.
Mm. eighty thousand, sisilipin na pala ang puso mo. Pero dito, eighty thousand mo, nasa bulsa. Tama? Nasa bulsa ang eighty thousand mo. Hindi sinilip ng machine. Uupo ka lang, mararamdaman mo lang ang kaginhawaan. Mapipil mo lang na ikaw pala, six months na, may pagbabago. eight months na, may pagbabago pa rin. No? Sir, ma'am, kung ikaw talaga maniwala sa ganitong bagay, bakit ayaw mo araw-arawin? Actually, sir, ma'am, may matitigas lang talaga na ulo dyan.
Talaga yan, marami.
Marami.
Marami matigas ang ulo.
Kasi bakit? Ano ang sinasabi sa amin? Bigyan mo ng flyers, anong sasabihin? Sir, hindi pa po yan scam?
Eh ngayon kung tatanungin kayo, sir, maganda po ba yung therapy? Yes! Mag- maganda! Kasi tingnan mo dati ako stroke. Ayan po ako dati. Pero ngayon, tingnan mo ako ngayon. Ang ganda ng katawan ko na. Napaka-healthy na. Tama?
Tama.
Healthy na ang katawan mo. Ngayon kung ibalik mo, walang problema. Babalik ulit ang sakit mo. Huwag mo na ibalik yung dati. Tama?
Tama.
Kasi ngayon lumakas ka na eh. Ibabalik mo pa before yung la katawan mo na mahinang mahina before? Huwag na. Huwag mo nang ibalik. Lumakas ka na nga eh. Ito na nga ang nakatulong sa'yo eh. Alam niyo sir ma'am, may didimuhan sana kami kahapon. Ayun pala. Akala ko yung asawa, yung babae, yung didimuhan, yung pala, yung lalaki. Alam niyo po ma'am kung ano ang sakit? Hindi niyo alam. Kasi wala kayo kahapon. Unang-una kayo nakaupo kahapon. Alam niyo po sir ma'am kung ano ang sakit ni sir? Cancer. Stage four cancer na. Wala na yung pag-asa sir ma'am dito sa therapy natin. Ngayon, ang asawa lang ang pinatry namin. Kasi ang problem lang ni ma'am, ang mata. May katarata ang mata. Ngayon, nagulat kami kay sir. Sabi ko, sir, pasensya po, sorry po. Kasi kaibigan niya ang nag-recommend na magdidemo doon. Actually, actually uh, hanggang ngayon magkaibigan pa rin sila. Yung kaibigan niya na cancer, cancerous, ito si sir gusto talagang gumaling. Pero tinanong namin, sir, willing ka po talagang gumaling? Yes, sir. Willing na willing talaga akong gumaling. Ang dami ko ng ospital na napuntahan, pero hindi pa ako gumaling. Ang kaibigan ko tuloy, sir, ang lakas niya na ngayon. Kasi ma'am, bakit? eight months na po sila dito ma'am gumagamit ng therapy. Ngayon, naaawa yung kaibigan niya na nagtitherapy dito. Ayun, nirekomenda kami. Alam niyo si ma'am, tuwang-tuwa sana kami kahapon. Kasi sabi ko sa sarili ko, yes, may pasyente na naman kami napapagalingin. Ngayon ma'am, nabigla lang kami. Cancer na pala. Stage four. Eh ikaw, gusto mo bang sakit na gano'n? Wag! Wag, sir ma'am. Ako, actually sir ma'am, takot po ako magpa-check up. Natatakot po ako kung malaman ang sakit ko. Kaya ma'am, iniingatan ko rin ang sarili ko. Kasi ma'am, balang araw, hindi ko po alam kung ano po ang sakit ng katawan ko balang araw. Huwag naman sana ma'am. Malay mo, high blood ako ngayon. Huwag naman sana ma'am. Halimbawa ma'am, tumaas ngayon ang sugar ko. Tama sir ma'am? Mahirap ma'am. Tapos, ano ka? Cancerous, stage four. Bawal na po dito ma'am sa therapy ha.
At saka bawal na rin po dito, ma'am, may butas ang puso sa ano namin, sa therapy. At saka ma'am, bawal din po dito may bagong opera. No? Kung ikaw, kung willing ka talagang gumaling, itry mo dito sa therapy ng Yaoshi. Magtiyaga ka kahit ilang taon, dalawang taon. Sabi ko nga, umabot man ng dalawang taon, umabot kayo ng dalawang taon. Umabot ng tatlong taon, abutin mo tatlong taon. Kung limang taon man, abutin niyo po na limang taon. Kasi ma'am, kayo po ang makakapil ng kagalingan at kaginhawaan. Ngayon kung ang sakit mo gumaling na, parang awa niyo naman po ma'am, tulungan niyo naman po sarili niyo. Huwag niyo na po ibalik yung dati. No? Tulungan niyo po sarili niyo kasi wala pong makakatulong sa inyo. Alam niyo po ma'am, mayroon po dito, marami po sa isang bahay, marami po ang nakatira. Pero kung ikaw ay may sakit, dadaan-daanan ka na lang ng anak mo. May ganun po ma'am. May ganun. Dadaan-daanan ka ng anak mo kasi wala ka ng silbi. Tama? Wala ka ng silbi sa kanya. Kasi bakit? Hindi mo na maibibigay lahat yung kailangan. Ngayon kung kaya mong gumaling, bakit ayaw mong pagalingin ang sarili mo? Ma'am, paalala lang po ha, libre lang po ma'am ang therapy, wala pong bayad. Wala po kayong mailalabas kahit may kong duling, yung twenty-five centavos, hindi nyo po yan ma'am mailalabas. Mailalabas nyo lang, pamasahe lang, sabi ng iba. Bibili lang ng tubig, sabi ng iba. Totoo naman sir ma'am, kailangan po talaga dito sa therapy natin tubig. Kung ayaw niyo sa tubig, shock. Tama sir ma'am? Mas mainam talaga kung wala ka pang sakit. No? Yung prevention, yung walang maintenance, gamitin mo ang therapy. Balang araw ma'am, magiging malakas ang katawan mo. Alam niyo ma'am, may bata po dyan, eleven years old. Uh, naano ko po siya, na-interview. eleven years old ah, may nararamdaman na po sa pangangatawan. Alam niyo po kung ano ang sakit niya? eleven years old, namamanhid po ang tuhod.
Good morning.
Di ba? Namamanhid ang tuhod. Alam niyo ma'am sir, saan po yan nakukuha? Yung ang layo mo na nilakad, tapos pagdating mo sa bahay, binasa mo agad, ayun na tayo. Pasma. Halimbawa ma'am, sino po dito ang nagluluto sa karinderya? Taas po ang kamay. Wala. Ngayon ma'am, kung ikaw ay may business na karinderya, mainit ang kamay mo, huwag mo agad ibabasain. Tama? Kasi baka mamaya, balang araw, gumanon ang kamay mo.
Ano? Matigas na ang kamay mo. Ngayon, sino ang nagsasuffer na sakit? Ikaw. Alam niyo, sir, ma'am, kung bata ka pa na nagluluto ng mga karinderya sa karinderya mo, hindi mo pa yan ngayon mararanasan. Pag magkaedad ka, doon mo mararanasan, doon mo mararamdaman ang sakit. Ako nga, ma'am, napaka-healthy ko ngayon, wala pa akong nararamdaman sakit eh. Pero may nararamdaman pa ako ngayon. Naririnig niyo po? Ano po naririnig niyo? Nawawala na po ang boses ko. Sabi ko nga, mawalan man kami ng boses ng mga presentor, basta importante kayo po ay gumagaling. Okay lang. Okay lang po, ma'am. Pero kung babaliwalain mo kami na nawala boses namin, okay lang din. Pero kung naiintindihan nyo kami, salamat po sa inyong lahat. No? Kasi alam nyo po, ma'am, hindi po lahat pabata. Tayo po is matanda. Dati, yung tingin sa'yo ng asawa mo, matanda ka na, pero ngayon, bumabalik po ang mukha mo maging bata. Pero ang edad mo, pataas. Bakit, sir, ma'am? Yung therapy natin, ma'am, nagpapaganda po ng yes. At ang mukha. Dati yung pangit ang mister mo, ngayon, pogi na. Pero, patanda.
Matanda.
Pero, ang mukha, bata. Tama, sir, ma'am? Bata ang mukha. Pero, may edad na.
Number lang yun, number.
Ba- Yes, number lang.
Number lang yung edad.
No? Pero feel na feel ka, ang bata mo.
Bata yung
Ako nga, sabi nga kahapon, my first time, sabi niya, sir, hindi halata, parang twenty ka pa lang.
Batang puso.
Sabi ko, we. Sabi ko nga,
Bata yung edad, pero yung mukhang tatay.
manahimik ka. Actually, tatay na rin talaga ako.
Tatay?
May anak na. Oo nga! Di, oo nga.
May anak na yan?
Iyo, ano?
Yes, Siyam.
Isa lang anak ko. Grabe ah, ginawa mo akong baboy.
Ay, isa.
Grabe si Daria. Actually, ano na rin talaga ako. Napatay. Dati.
Ngayon, nanay na.
Mga seryoso kayo sa joke talaga, no? <laughs> Alam niyo, joke lang yon. Wala pa. Seryoso talaga kayo sa joke. Joke lang yun, wala pa. Manganganak pa lang.
Joke lang, no? Alam niyo, sir, ma'am, dito po talaga, yung mga joker dito, alam niyo po, maganda. Yung stress mo sa bahay, palitan mo ng ngiti dito po. Yes. Bawal po ang nakasimangot. At bawal po dito, ma'am, ang nai-stress ka. Joke lang. Actually, sir, ma'am, pag nai-stress ka sa bahay, iwasan nyo na, ma'am, doon sa inyo may stress. Halimbawa, sir, ma'am, kung yung anak mo, inutusan mo magtupi ng labahay, labahin, pag hindi ka sundon, ikaw na ang gumawa. Huwag ka nang magalit. Huwag ka nang may stress. Ikaw na gumawa. Halimbawa, ma'am, yung bunso mo, nagsisilpon, inutusan mo maghugas ng plato, hindi ka sinunod. Ikaw na, ma'am, gumawa. Huwag ka nang magagalit. Kasi ang mga anak ngayon, iba na. Parang sila na ang nasusunod sa tahanan ng bahay. Para sila na ang ilaw ng tahanan. Tama? Sir, ma'am, yung anak mong lalaki, parang siya na ang haligi ng tahanan. E ngayon, pag magpamilya yung mga anak mo, walang araw. Kaya ako, balang araw, pag mag-asawa ko, marami akong alam. Gawain bahay nga lang. Kasi ganun nga po ako. Joke lang. Alam niyo, ganito, ganito talaga ako magsalita at ganun talaga yung ano ko. Hindi niyo na po ako mababago. Inborn na po talaga ito. Hindi. Inborn na. So ayan, one minute na lang. Babalik, babalik mo ba? Gagaling, gagaling mo ba? Ayan, palakpakan niyo po.
One minute na lang ay pero makuha ni
Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po magkita-kita tayo ulit bukas.
One minute pa eh. May.